Mugto yung ating mata muli kasi hindi ako nakatulog ng maayos kagabi kasi ito yung first mainit na araw dito sa Espanya kasi pa-summer na talaga kami, totally going to summer na kami. So nanibago ako from malamig to mainit, kaya pabalik-baliktad lang ako sa aking higaan at hindi ko na-enjoy yung aking pagtulog. Okay, dire-diretso na tayo guys. So ngayon, kung mapapansin niyo dito sa thumbnail ko, ang title natin is very sarcastic ang dating. Ang title natin ay magkano ba talaga ang dahilan? O, again, ang sa akin lang dito is real talk. Real talk na ito yung naging reaksyon ng mga umaasa. Kaya nga, di ba, mahirap umasa para hindi masaktan. Huwag tayong aasa. Ako, hindi ako umasa na uh, lalahatin ng I N C yung pagbibigay nila ng endorsement para po sa mga P D P slate kasi nga, alam na natin, if you are observing uh, I N C, how they endorsed polit- politicians, yun ay uh, kailangan mo talaga siguro maglatag ng iyong platform uh, para ma-screening nila kung papasa sila o papasa yung platform mo na yon o plataforma sa mga batayan nila. Kaya hindi naman basta-basta. Alam naman natin, at uh, huwag na natin itanggi na ang grupo ng Iglesia ni Cristo, they have powerful uh, vote kasi solid vote po sila talaga. At uh, hindi natin pwedeng i-underestimate yung kanilang participation sa election. Minsan nagiging controversial kasi baka para bang napaka-special nila kung ituring ng mga politicians kasi una, uh, kailangan mo dito talagang lumapit dahil kung nangangailangan ka ng dagdag boto, ay kailangan mo talaga lumapit at makapasa sa kanilang pamantayan. Okay? So, balik tayo sa tanong, magkano ang dahilan? Ito yung mga katanungan na sumagi sa kaisipan na merong maling akusasyon sa uh, tagapamahala ng Iglesia ni Cristo na akala nila naglalatag ng pera para ma-endorse ka. Okay? Uh, kung ako ang tatanungin, naniniwala ba ako na meron talagang uh, lagakan ng pera in, in a very deep term or meron ba talagang bayaran sa tagapamahala ng I N C tuwing magpapa-endorse ka?
Ano sagot nyo? I-comment sa baba. Kasi para sa akin, dito lang tayo sa katotohanan. Para sa una kong pananaw, without research, without asking someone, this is from my own uh, instinct. Ang sa palagay ko, hindi sila nagpapabayad. And I'm sure of that. I'm sure of that kasi eto, malalaman nyo sa dulo, mamaya sasabihin ko kung bakit hindi sila nagpapabayad. Okay? So ngayon, uh, merong mga naglabas na mga kanilang mga, paano ba sabihin? I think nung panahon ni P R R D, merong tayong isang senator na nahirapan siya mag-reach out sa Iglesia ni Cristo. Maaaring meron siyang mga nasabi na hindi nagustuhan ng Iglesia ni Cristo. Pero sa palagay ko, kahit nagkaroon ka ng masamang akusasyon sa tagapamahala ng Iglesia ni Cristo, kung nagpakumbaba ka, nagbigay, naghingi ka ng uh, forgiveness dun sa nagawa mo, I think uh, I N C will not close their doors to let you in, no? Kasi tao lang din sila tulad natin, nagkakaroon din ng pagtampo. Pero kung tayo naman siguro ang lalapit, lalo na yung mga kandidato na gusto talaga nila ng vote support from the I N C uh, members, kailangan lang nila talaga magpakumbaba, manghingi ng tawad, move on, and then pag-usapan kung ano yung mga pamantayan ng I N C para um, pumasa ka doon sa isa sa mga kanilang ini-endorse. And uh, alam natin na itong kandidato ay nanganib yung kanyang posisyon sa, sa senatorial, di ba? Alam natin na nag, nasa baba siya, talagang muntik siya mahulog sa twelve, uh, sa Magic twelve. At um, nagkaroon ito ng interview. Kung maaalala ninyo, nagkaroon sila ng one-on-one ni Karen Davila. At uh, napag-usapan nila yung uh, mga um, napag-usapan nila kung bakit hindi nagawa nitong kandidato na ito lumapit, no, sa tagapamahala ng Iglesia ni Cristo. So, at open at inopen din nila o tinanong din sa kanya, sa kandidatong ito, kung uh, balak ba niya mag-reach out sa tagapamahala ng I N C at somehow manghingi ng, you know, uh, additional support from the entire I N C para sa kanyang kandidatura. Pero parang it doesn't happen.
At uh, swerte lang niya, nakapasok siya sa Matcha twelve, pero dulong-dulo talaga siya. Uh, babae ito, no? Babae ito. At alam nyo, mga kapatid, uh, yung mga taga-I N C, kilala nyo kung sino yung tinutukoy ko. Um, babae ito na isang taga-usig lagi ni P R R D, yung ayaw na ayaw niya talaga sa Duterte, no? Pero itong taon na to, itong twenty twenty-five, andyan na ulit siya, nakabalik, pero hindi na sa senator, kundi sa mas mababang uh, posisyon. At uh, hindi mo talaga pwedeng, you know, kontrahin nang wala kang basihan o mag-akusa ka na lang ng basta-basta na wala kang basihan. Kasi kung isa kang kandidato na nanganganib yung boto mo at kailangan mo talaga ng solid support, ito talaga sila ang makakatulong. Pero kailangan mong pumasa sa kanilang mga batayan. Okay? So ngayon, balik tayo dun sa tanong para hindi humaba itong ating video. Kung naniniwala ako na may bayaran dito sa Iglesia ni Cristo, kasi dito sila nasisira. Yung mga katanungan ng mga mahilig lang mang akusa na magkano ba talaga ang dahilan? Kaya ba hindi in-endorse si Pastor Quiboloy? May mga ganun eh. I'm sorry K O J C, hindi ko kayo, uh, hindi kayo yung tinutukoy ko mga vlogger na sumusuporta sa kay Pastor Quiboloy. Kaya ba hindi uh, endorse si Pastor Quiboloy dahil uh, ganyan, uh, may latagan ng pera, di ba? So may mga ganong akusasyon. Di alam naman natin si Pastor Quiboloy mayaman, di ba? Again, sasabihin ko sa inyo, may mga kandidato na hindi talaga lumapit sa I N C. Para sa akin, hindi ako I N C member. I'm not speaking in behalf of I N C. This is only my own um, opinion na maybe confident na talaga sila na manalo sila, or meron naman yung iba talaga na they just use their pride na, okay, kaya ko to, itatawid ko to, hindi ko na kailangan ng grupo. May mga ganun din. Yung talagang kam- kampante ka na na ipapanalo mo yung kandidatura mo with your own uh, with your own effort. So, uh, nirerespeto natin yan. Yung iba naman, hindi siguro alam yung mga patakaran na ng I N C or yung mga pamamaraan na, pamamaraan kung paano pumunta at lumapit sa mga sa tagapamahala ng I N C. Sabi nga dito ng naging kaibigan natin sa hosting, dito sa kay nagiging co-host natin, si G R P Creatives, na kung uh, sakali daw hindi na kulong si P R R D sa Hague, maaaring may mga kandidato siyang sinamahan sa tagapamahala ng I N C at uh, manghingi ng tulong. Yun ay sinabi ng isa sa mga member ng I N C. Yung kung sakali daw hindi napunta si tatay sa Hague, maaaring may mga uh, P D P slate na inilapit niya sa tagapamahala. Okay? Kung sasabihin nyo naman, bakit hindi na lang voluntary i-endorse ng Iglesia ni Cristo ang, ang mga P D P Laban? Ba't kailangan nila mamili? May mga ganong questions. Karapatan naman siguro ng Iglesia ni Cristo na mamili lang ng kanilang i-endorse. At higit sa lahat, yung mga lumapit, yung mga naglatag ng kanilang plataforma, yun talaga ang kanilang pina-priority. Hindi naman siguro sila nag-i-endorse ng hindi lumalapit sa kanila kasi nga uh, kailangan nila malaman kung ano ba ang intensyon ng kandidato na yan para sa bayan. Okay? So eto na, dito na tayo. Magkano ba talaga ang dahilan? Ako'y naniniwala na ang pagtulong ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng kanilang solid vote ay walang kapalit na pera. May mga nagsasabi na pera-pera lang dyan, kaya sila nag-i-endorse. Pero para sa akin, hindi dito basihan ang pera-pera lang, kaya sila nag-i-endorse. Ang alam ko pa rin at uh, ang malakas na ebidensya kung bakit hindi ako naniniwala na may money involved sa pag-i-endorso ng Iglesia ni Cristo. Again, this is my own observation and this is my own opinion. Naniniwala ako na hindi sila nanghihingi ng bayad. Kasi kung naalala nating lahat, up to the last minute, ayaw ni P R R D tumakbo sa pagkapresidente. Number one, happy na siya sa Davao. Number two, sinasabi niya lagi, hindi ako kilala ng mga tao. Dito lang ako sa Davao kilala. And number three, wala akong pera para tanggapin yung uh, hamon ninyo na tumakbo ako pagka-presidente. Wala akong pera. Paulit-ulit niya yan sinabi. And for the last minute na talagang naramdaman ni P R R D na kailangan siya ng bayan, ang naging solusyon sa kanyang uh, problema na walang pera ay yung kanyang paglapit sa Iglesia ni Cristo. At ito yung alam ko nakapagpanalo sa kanya lalo. Kasi kung sa Davao, sa Mindanao, sa Visayas, okay siya. Okay yung vote niya. Naku, naiiyak ako kasi ito talaga yung naalala ko eh. Nung mga last minute na kailangan niya talagang tumakbo sa pagka-presidente. Dahil dun sa uh, uh, yung cry out ng bayan, yung pag-demand ng mga mamamayan na uh, Please, tumakbo ka. Napatunayan niya na naipanalo niya yung kanyang kandidatura noong lumapit siya sa Iglesia ni Cristo. At alam ko at alam nating lahat na nakadagdag yung boto na yan sa uh, kandidatura ni P R R D hanggang nung talagang finally nagsabi siya na okay, go na siya. Dumarami na yung mga nagdo-donate, di ba? Dumarami yung donate, man naalala pa ako mga bata na uh, kailangan nilang buksan yung kanilang alkansya para i-donate sa kandidatura ng uh, presidente natin na si P R R D kasi kailangan, alam naman natin yan na laging kailangan ng pera para sa mga tarpaulin, sa mga um, election, yung mga candidate materials, mga kailangan nila, mga t-shirt o yung advertisement, di ba? So, yun yung pinaka matinding uh, ebidensya na hindi sila nagpapabayad, no? Uh, basta makapasa ka sa kanilang batayan, lumapit ka sa kanila, kailangan mailatag mo yung plataforma mo at yung intention mo sa pag-serve ay talagang uh, totoong pag-serve. At again, uh, bago natin tapusin tong video, ang nakikita ko dito, kaya ganito na lang ako ka, you know, ka-supportive sa uh, kay Cong Marcoleta, as we know that he is a very, uh, a purely I N C member. Dahil nakikita ko kung ano yung nakita ko na karakteristik ng isang servant kay uh, Marcoleta. Kung ano yung nakita ko kay P R R D, yun ay nakikita ko kay um, Cong Marcoleta, now as senator, as the best, you know, uh, servant na pwede nating sandalan at maaasahan. Okay? So, yun po. Uh, finally, nabuo na rin itong ating second part at maraming salamat. As umasa kayo na ang support ng channel na ito at ang support ko ay uh, nasa sa inyo dahil hanggat maaari talagang sana magkaisa tayo. Ito yung pinakagusto ko sa inyo dahil kahit yung mga pare na nakita natin, mga ilang pare, gusto nila yung, yung, you know, yung unity ng inyong grupo, ng inyong uh, community ng I N C dahil meron talaga silang pagkakaisa at kapayapaan ang gusto nila para sa bayan. So maraming salamat po. I will see you again on our next video kasi magtatrabaho ako at kailangan ko na maghanda. Maraming salamat. Bye.